Kung makikinig ka sa propaganda ng Rusya, hindi maiiwasan ang pagbagsak ng Ukraine. Nasa bingit ng pagbagsak ang Donetsk, at kapag bumagsak ito, posibleng sumulong pa ang Rusya sa gitnang Ukraine at magtagumpay. Kailangang mapaniwala ni Vladimir Putin ang mundo sa mga kasinungalingan dahil dito nakasalalay ang panukala niyang kapayapaan. Pero magkaiba ang sinasabi ng Rusya at ang totoong nangyayari sa kanila. Winasak ni Putin ang Rusya para lang sa zero punto siyam na pito porsyento ng Ukraine mula pa noong simula ng tinatawag niyang espesyal na operasyong militar. Mahigit isang milyong sundalong Ruso ang biktima ng digmaan na halos walang napala ang Rusya sa Ukraine. Ayon sa Deep State, sa ulat nitong Agosto, labing walo binigyang diin kung gaano kaliit ang nakamit ng Rusya sa nakalipas na tatlo tuldok lima taon. Ayon sa Kiev Independent, ipinapakita ng mga numerong ito ang hindi magandang kalagayan ni Putin matapos ang malalaking tagumpay sa unang tatlong linggo ng pananakop. Bumagal ng husto ang pag-usad ng mga Ruso. Kaya dalawampu't dalawang libo limang daan limampu't anim milya kwadrado lang ng Ukraine ang nakuha nila mula Nobyembre dalawang libo dalawampu't dalawa. Bago iyon, ang unang pananakop ng Russia at ang mabilisang pag-ipon ng armas ng Ukraine ay nakatulong sa pag-usad ng mga Ruso. Noong Pebrero-Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinatayang apatnapu't isang libo siyam na raan at limampung milya kwadrado ng Ukraine ang nasakop ng mga Ruso. Ang bilis ng pag-usad ay apat na libo, anim na raan, animnapu't isang milya kwadrado kada buwan. Hindi ipinapakita ng average na karamihan sa mabilis na pag-usad ng Russia ay sa unang buwan ng digmaan matapos nilang mabigla ang Ukraine. Tatlong daan dalawampu't limang buwan na mula noong unang paglusob ng pananakop. Kung hahatiin mo ang dalawampu't dalawang libo limang daan at limampu't anim na milya kwadrado sa tatlong daan at dalawampu't limang na buwan, ang lalabas na bilis ng pag-usad ay anim na raan siyamnapu't apat na milya kwadrado lang kada buwan. Mas mababa ito ng animnapu't pitong beses kumpara sa buwan ng average hanggang Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ipinapakita nito na ang mabagal na pananakop ng Russia na nais ni Putin ay malapit ng bumagsak. Halos walang nakamit na resulta ang Ukraine. Iniulat ng United dalawampu't apat Media ang datos ng Deep State at nagdagdag ng C P mula sa analyst. Patuloy na umabante ang hukbong Ruso, ngunit walang malaking pag-usad mula Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa ayon sa mga analyst. Ibig sabihin, hawak pa rin ng Russia ang dalawampu porsyento ng Ukraine matapos ang tatlo tuldok lima taon ng digmaan. Masama na ang nasakop nilang lupa. Pero mas malala ang epekto sa isa milyon pitumpu't isang libo Pitong daan at walumpung katao ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine noong Agosto labing siyam. Iyan ang bilang ng mga sundalong Ruso na isinakripisyo ni Putin sa kamatayan, pagkasugat o pagkabihag simula ng ilunsad niya ang malawakang pananakop. Nabanggit natin na mahigit isang milyong casualty ng Russia ang katumbas ng zero punto siyam pito porsyento ng Ukraine. Kung titingnan lang ang pangunahing kabuuan, hindi masama ang average para sa Russia. Apat na raan, apat na po, dalawang libo at limampu't anim na milya kwadrado ng Ukraine kapalit ng isa milyon pitumpu't isang libo pitong daan at walumpu ay napakalaking bilang pa rin ng pagkawala. Lumabas na mga dalawamput apat na sundalo kada milya kwadrado ng teritoryong nakuha. Kung napanatili ng Rusya ang bilis nila noong una, malapit na sana nilang masakop ang Ukraine ngayon. Nakakalito rin ang mga numerong yan. Mula Pebrero hanggang Nobyembre, dalawang libo dalawamput dalawa, apatnapu't isang libo siyam na raan at limampu sa apatnapu't apat na libo dalawang daan at limampu't anim na milya kwadrado ang nabuo. Kaya dalawamput dalawang libo limang daan at limampu't anim na milya kwadrado na lang ang natira. Mas marami ng sundalo ang nawawala sa Rusya sa huling bahagi ng digmaan sa Ukraine kaysa sa mga unang yugto. Mahirap pa ring makuha ang eksaktong bilang. Ayon sa ulat ng Al Jazeera noong Nobyembre sampu, dalawang libo at dalawamput dalawa, sinabi ni retiradong General Mark Milley ng Estados Unidos na nawalan na ng sampung libo sundalo ang Rusya. Ang bilang na iyon ay halos tumutugma sa panahon ng unang at mas matagumpay na pananakop ng Rusya. Kaya, bawasan ang isa milyon pitumpu't isang libo pitong daan at walumpu ng sampung libo para makuha ang siyam na raang pitumpu't isang libo pitong daan at walumpu. Iyan ang tinatayang bilang ng sundalong nawala sa Rusya sa Ukraine mula Nobyembre dalawang libo dalawamput dalawa hanggang ngayon. Para naman sa mga manok, dalawamput dalawang libo limang daan at limampu't anim na milya, kuwadrado ang nakuha nito sa parehong panahon. Bigla, ang buwanang average ay nagsimulang magmukhang talagang masama. Mula sa dalawamput apat na sundalo kada milya kuwadrado, ang average na bilang ng nasawing Ruso mula Nobyembre dalawang libo dalawamput dalawa ay tumaas sa apat na raan at tatlumpu't isang kada milya kwadrado. Grabe yon! At ipinapakita nito ang kawalang pakialam ni Putin sa mga sundalong ipinapadala niya para mamatay sa digmaan sa Ukraine, parang giniling na karne, pati na rin ang lubos na kakulangan ng kakayahan ng Russia sa pagbuo ng bagong estratehiya na makakatulong sana para maiwasan ang ganitong uri ng pagkalugi. Nabawi ng Ukraine ang zero punto siyam pito porsyento ng teritoryo mula Nobyembre dalawang libo at dalawamput Isang nakakagulat na siyam na raan pitumpu't isang libo pitong daan at walumpung sundalo ang nawala para makuha ang teritoryong iyon. Ang casualty rate ay apat na libo, tatlong daan at apat na sundalo kada square mile na nabawi. Ang malaking tanong ngayon ay siya ring pinaka-obvious side. Ito ay dahil maraming komentarista noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa ang hindi naniwalang sasakupin ni Putin ang Ukraine. Maraming babala kaya tama lang na naging maingat ang Ukraine, ayon sa The Atlantic noong Enero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Pero ang natitirang bahagi ng mundo, lalo na ang Estados Unidos at karamihan ng Europa, ay hindi inakala na gagawin ni Putin ang matinding hakbang na ginawa niya sa huli. Oo, maaaring subukan niya ang kampanya ng pananakop tulad ng ginawa ng Russia sa Crimea noong dalawang libo at labing apat, pero hindi mangyayari ang ganap na pananakop. Nag-iipon na ng tropa ang Russia sa Crimea, Belarus, at hilagang hangganan ng Ukraine. Pero nag-aatubili pa ring magsalita o kumilos ang kanluran. Ibinahagi ni Josep Borrell ang pangunahing pananaw sa Europa bago ang pagsalakay ni Putin. Ayon sa Radio Free Europe, Tarija Radio Liberty, sinabi ni Borrell na tinawagan siya ni dating Estados Unidos Secretary of State Antony Blinken noong Pebrero dalawampu't dalawa, dalawang libo at dalawampu't dalawa. Tinawagan ako ni Tony Blinken at sinabing, mangyayari na ito ngayong weekend. Dalawang araw matapos noon, alas singko ng umaga, binomba nila ang Kiev. Hindi kami makapaniwala. Malaki ang pinsalang dulot ng paniniwalang iyon sa Ukraine. Noon pa ito nagbabala. May babala rin mula sa intelligence ng United Kingdom at Estados Unidos. Kahit walang mahalagang nagsasalita, hinayaang magtipon si Putin ng isang daan at pitumpu't limang libong sundalo para sa unang pananakop niya nang walang pumigil sa kanya. Kinailangan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito gamit ang medyo limitado nitong mga kagamitan mula pa noong panahon ng Soviet at mas maliit na hukbo at mga grupong panteritoryo kumpara sa mayroon sila ngayon. Ang mabilis na unang paglusob ng Russia ay dahil sa kanluran na hindi pinansin ang mga babala. Doon lang matapos mapaalis ng Ukraine ang unang paglusob at dumating ang tulong militar mula kanluran, nagbago ang sitwasyon. Mula sa mabilis na pag-usad, bumagal ng husto ang puwersa ng Russia noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang pag-usbong ng mga drone bilang pangunahing salik sa digmaan ay tumulong sa depensa ng Ukraine. Gayun din ang pagbubunyag na ang Russia ay tila isang papel na tigre lamang dahil kulang sa sanay na sundalo at lumang kagamitan. Bumagal ang pagsulong ng Russia dahil sa mas matinding paglaban mula sa Ukraine at kanluran kaysa inaasahan ni Putin. Mapapaisip ka kung umusad pa kaya ang Russia kung maagap kumilos ang kanluran nang lumabas ang unang babala ng pananakop. Ang pagiging digmaan ng espesyal na operasyong militar ay dahilan kaya maraming namamatay sa Russia kapalit ng kaunting teritoryo. Hindi lang iyon ang dahilan.
Malaki rin ang pananagutan ng estratehiya ng Russia matapos silang mabigo at mapilitang makipaglaban. Hindi epektibo ang estilo ng pakikidigma ng Russia sa mabagal na pag-usad ng bansa sa Ukraine. Ayon sa Hunyo na artikulo ng Center for Strategic and International Studies, Center for Strategic and International Studies, ginamit ng Russia ang estratehiyang pag-ubos ng lakas matapos mabigo ang unang pananakop. Sa papel, tila pabor sa Russia ang estratehiyang iyon. Sa digmaan ng pag-ubos ng lakas, layunin ng mananakop na pahinain ang kalaban sa dami sa pamamagitan ng pagwasak sa depensa, kagamitan at tao hanggang magtagumpay. Maaaring gawing depensa ang pag-ubos ng lakas tulad ng ginawa ng Russia at Ukraine. Pilitin mong ipasabak ng mananakop ang lahat ng mayroon sila laban sa halos di matitinag na pader ng depensa at ikaw ang magpapahina sa kanilang kagamitan at lakas tao sa halip. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, ang digmaan ng Russia ay nakatuon sa pag-ubos ng lakas. Gumamit sila ng dismounted infantry, human wave attacks, at mekanisadong puwersa para pahinain at ubusin ang mga linya ng Ukraine sa pamamagitan ng pagpatay, pananakit sa sundalo, pagsira ng kagamitan, at pagpapababa ng morale. Dagdag pa ang mga drone, missile at bombang pag-atake. Kitang-kita ang estratehiya ng Russia. Pahinain ang Ukraine hanggang bumagsak ito. Ang problema, hindi pa bumabagsak. Hindi akala ng Russia na tatagal ang Ukraine ang ganito. Hindi inasahan ni Putin ang bilyong dolyar na tulong militar mula kanluran o ang mabilis na pag-angkop ng Ukraine dahil sa pagsentro sa drone at pagtatayo ng industriya ng depensa na nagbibigay ng apatnapung porsyento ng armas sa mga sundalo, inasahang guguho ang Ukraine. Sa halip, napilitang magdepensa at magpadala ng libu-libong sundalo ang Russia laban sa matatag na depensa ng Ukraine na hindi bumagsak gaya ng inaasahan ni Putin. Hindi lang tao ang nawawala sa Russia sa Ukraine. Ayon sa Ministry of Finance, nawalan ang Russia ng mahigit dalawampu't tatlong libong armored fighting vehicles sa Ukraine at ibinahagi rin nila ang kabuuang bilang ng nasawi. Wasak na ang mahigit labing isang libong tangke at tatlumpu't isang libo anim na raan artillery system ng Russia. Dahil maraming kagamitan ang nasusunog at libu-libong sundalo ng Russia ang namamatay bawat buwan, bumabagal ang kanilang pagsulong. Mas luma o kaunting kagamitan ang pamalit sa modernong nawasak, kaya humihina ang lakas ng kanilang pag-atake. Ang pagpapadala ng mga bagitong recruit sa unahan dahil sa matinding pagkalugi ay nagpapahina sa bisa ng opensiba ng Russia. Mas mahina pala ang Russia kaysa sa inakala ng lahat noong sinimulan nito ang pananakop sa Ukraine at lalo pa itong humina mula noon dahil nagbago ng husto ang paraan ng pakikidigma ng Russia. Ito ay pagkapagod sa lakas. Pero sa pagkakataong ito, ang Russia ang nakakaranas ng pagkapagod, isang bagay na hindi inasahan ni Putin.
Hindi rin natin dapat balewalain na malaking dahilan ng mabagal na pag-usad ng Russia ay ang Ukraine mismo. Tulad ng binanggit ng Center for Strategic and International Studies sa kanilang ulat, malaki rin ang naging gastos ng Russia dahil sa malalim na depensa ng mga puwersa ng Ukraine sa isang digmaan na ayon sa Center for Strategic and International Studies ay mas pumapabor sa panig ng nagtatanggol. Gumamit ang Ukraine ng trinsera, dragon's teeth, mina, artilyeriya at drone para pahinain ang mga sumasalakay na sundalo at sasakyan ng Russia. Matapang at matalino ang depensa ng Ukraine laban sa Russia. Sa bawat hakbang, inasahan at tinapatan ng Ukraine ang kilos ng Russia. Lahat ng depensa sa lupa na nabanggit ng Center for Strategic and International Studies ay nagpapabagal. Ang mga sundalo at sasakyan ng Russia, iniiwan silang handa para sa mga pag-atake ng artilyeriya at ng mga palaging naroroon na drone na ngayon ay nagkalat sa larangan ng digmaan sa Ukraine. Ginagawa ng Ukraine na kailangang lumaban ng patayan ang Russia para sa bawat talampakang kanilang naabante at hindi nito pinadadali ang kahit ano para sa mga puwersa ni Putin. Noong pagsalakay, inakala ng Russia na susuko agad ang Ukraine at isusuko ang kanilang teritoryo. Wala nang mas malayo pa sa katotohanan. Maliban sa pagpapakilala ng tactical na nuclear strike sa kanilang estratehiya, mukhang wala nang masyadong magagawa ang Russia tungkol sa mabagal nitong pag-abante. At ngayong natalakay na natin kung bakit napakabagal ng mga pag-abante, dumako naman tayo sa dahilan kung bakit. Mahalaga iyon pagdating sa digmaan at sa pagsira ni Putin sa Russia para lang sa kanyang ego-driven na espesyal na operasyong militar. Ang mabagal na pag-usad at dami ng nasawi sa Russia ay mahalaga dahil taliwas ito sa ipinapakitang larawan ni Putin tungkol sa kalagayan ng Russia sa digmaan. Sinabi ni Putin sa Kiev Independent na sumusulong ang puwersa ng Russia sa buong linya ng labanan. Ayon sa New York Times, naniniwala ang leader ng Russia na mababasag na ng kanyang tropa ang depensa ng Ukraine. Gusto ni Putin na paniwalaan ng mundo, lalo na ng Estados Unidos ang mga pahayag na ito dahil nais ng Russia na isuko ng Ukraine ang ilang teritoryo sa anumang kasunduang pangkapayapaan. Partikular na gusto ni Putin na makuha ang mas malaking bahagi ng rehiyon ng Donbas at prioridad niya ang mga rehiyon ng Donetsk at Luhansk. Gusto ni Putin na maniwala ang lahat na hindi na maiiwasan ang pagbagsak ng mga rehiyong ito dahil ang paniniwalang iyon ay maaaring magdulot sa Estados Unidos at marahil pati na rin sa iba pang mga bansang kanluranin na pilitin ang Ukraine na isuko ang mga ito. Kahit hawak ng Russia ang Luhansk, bukas pa rin ang Donetsk sa sino mang kukuha nito. Hawak ng Russia ang pitumpu porsyento ng rehiyon, kaya tatlumpu Pa ang pwedeng makuha ng iba. Hindi aaminin ni Putin, ngunit ang totoo ay naitulak niya ang kanyang mga puwersa sa alanganing kalagayan sa Donetsk. Iyan ay ayon sa Institute for the Study of War or Institute for the Study of War. Iniulat ng Euronews na naniniwala ang Institute for the Study of War na imposibleng angkinin ni Putin ang buong Donetsk. Maliban na lang kung papayagan ito ng Ukraine, maaari lamang mabilis na masakop ng Russia ang buong rehiyon ng Donetsk kung papayag ang Ukraine sa hinihingi ni Putin at aatras mula rito, ayon sa Institute for the Study of War. Pansinin ang paggamit ng salitang mabilis. Ang bilis ng pag-usad ng Russia ay malayo sa pagiging mabilis. Oo, posible pa ring makuha ng Russia ang Donetsk, pero maaaring abutin ito ng mga taon bago mangyari. Malaking dagok ito sa sinabi ni Putin na dapat isuko ng Ukraine ang teritoryo nila. Bakit nila gagawin iyon? Patuloy ipinagtatanggol ng Ukraine ang Donetsk mula simula ng digmaan. Dahil sa mabagal na usad ng Russia, kulang ang lakas ni Putin para sabihing iba ang sitwasyon. Tandaan, naglunsad ang Russia ng opensiba noong tag-init para lutasin ang problemang ito. Kasama sa opensiba, ang pagbubukas ng bagong front sa Sumy na may limampung libo sundalong Russian at dalawang front sa Donetsk malapit sa Pokrovsk. Ang dalawang huling front ay nilaanan ng isang daan at sampung libo sundalo. Para maging patas, bahagyang bumilis ang pag-usad ng Russia ngayong tag-init. Iniulat ng B B C na noong Hunyo, nasakop ng Russia ang dalawang daan at labinlimang square miles ng Ukraine. Pinakamalaking tagumpay nila ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Ang dalawang daan at labinlimang square miles ay hindi talaga libo-libong square miles. Kailangan ni Putin na palabasin na parang malapit ng bumagsak ang depensa ng Ukraine. Pero kung tutuusin, hindi naman gumuguho ang Ukraine. Ang summer offensive, bagamat may nakuha, ay nabigo. Tingnan natin ngayon ang mas malawak na larawan ng digmaan. Kung patuloy ang mabagal na usad ng Russia mula Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, maaaring abutin ng dekada bago masakop ng puwersa ni Putin ang Ukraine. Ilang dekada? Pinagdedebatehan pa ito. Noong Hulyo, sabi ng R B C Ukraine batay sa The Economist, aabutin ng mga walumpu't siyam na taon para sa Russia. Sabi ng B B C, mas malapit sa pitumpung taon ang bilang. Na kahit ganoon ay isang katawatawang haba ng panahon pa rin. Ayon sa Euromaidan Press, noong Mayo, aabutin pa ng taong dalawang libo at dalawang daan at limampu't anim bago masakop. At kakailanganin pa ng isang daan at isang milyong sundalo mula sa halos isang daan at apatnapu't apat na milyong populasyon ng Russia. Kahit gaano pa ito kabaliw pakinggan, ang bilang mula sa Euromaidan Press, na ayon sa kanila ay galing sa pagsusuri ng Forbes, ay maaring siyang pinakatumpak. Ang kabuang teritoryo ng Ukraine ay umaabot sa dalawang daan, tatlumpu't tatlong libo, animnapu't dalawang milya kwadrado. Sinakop ng Russia ang apat na raan, apatnapu't dalawang libo, at limampu't anim na milya kwadrado, kaya isa milyon walong daan, walumpu't walong libo limang daan, animnapu't apat milya kwadrado ang natira. Napag-alaman natin kanina na anim na raan siyamnapu't apat na milya kwadrado lang ang buwanang pagsulong ng Russia. I-multiply ng labindalawa, makakakuha ka ng walo libo tatlong daan at dalawampu't walong milya kwadrado bawat taon. Ang isa milyon walong daan walumpu't walong libo limang daan animnapu't apat na hinati sa walong libo tatlong daan dalawampu't walo ay nagbibigay sa atin ng dalawang libo dalawang daan animnapu't pitong taon. Batay sa Forbes at Euromaidan Press, dalawang daan at tatlumpu't isang taon ang resulta kaya magkalapit lang ang dalawang bilang. Kung tama ang Forbes, ngayon mo lang nalaman bakit sisirain ng digmaan ni Putin ang kanyang bansa. Sobra ng marami ang nawawalang tao sa Russia at hindi nila kayang mawalan ng sampu-sampung milyon pa. Ayon sa The Week, labing tatlong milyong mamamayan ang umalis sa Russia noong dalawang libo dalawampu't dalawa mula nang simulan ni Putin ang digmaan. Marami sa mga taong ito ay mga bata at may mataas na pinag-aralan. Ibig sabihin, hindi na sila makakatulong sa kinabukasan ng Russia. Mahigit isang milyon ang nawala dahil sa digmaan. Kahit di naman lahat ay namatay, marami sa kanila ay sugatan. Hindi na makapagtrabaho or naghihirap sa mga kulungan sa Ukraine. Karamihan sa mga nawawala ay lalaki sa Russia. Kaya dagdag itong problema kay Putin. Ayon sa The Week, ipinakita na ng senso ng Rusya noong dalawang libo at dalawampu't isa na may sampu tuldok lima milyon ng mas maraming babae kaysa lalaki sa bansa. Mas lumaki ang agwat dahil kay Putin na nagpadala ng maraming sundalong Ruso sa digmaan sa Ukraine. Ang ekonomiya ng digmaan ng Rusya ay nagdulot din ng kompetisyon sa pagitan ng kanilang military industrial base at ng iba pang mga sektor ng negosyo para sa mga manggagawa. Magdudulot ito ng malaking gastos sa ekonomiya ng Rusya. Pagkatapos ng digmaan, nakausap ng Euronews si Maria Snegovaya ng Center for Strategic and International Studies tungkol sa isyong ito. Ayon sa kanya, nasa krisis sa paggawa ang Rusya. Tinatayang nasa pagitan ng limampung libo at isa milyong tao ang kabuuang bilang ng mga umalis ng bansa mula dalawang libo dalawampu't dalawa. Karamihan sa kanila ay mas bata, mas edukado, at nagtatrabaho sa mahahalagang industriya gaya ng information technology sector. Sabi ni Snegovaya tungkol sa mga Rusong umalis sa bansa matapos ilunsad ni Putin ang pananakop, pati na rin ang mga namobilize at boluntaryo dahil sa epekto ng coronavirus mobilisasyon at digmaan na nagdulot ng mga casualty noong dalawang libo at dalawampu dalawang libo at dalawampu't tatlo, nabawasan ng labing siyam, dalawampu't walo milyong tao ang labor pool ng Russia. Hindi kakayanin ng Russia ang dekada ng digmaan sa Ukraine na kailangan para lubusang masakop ang bansa. Sa ganitong mga problema sa bansa, pinapalala pa ni Putin ang sitwasyon.
Noong Hulyo, iniulat ng B B C na ilang beses nilabag ni Putin ang pangakong hindi tatawagin ang mga labing walong anyos ng Russia para sa Ukraine. Ayon sa B B C, natuklasan ng kanilang team na sa nakalipas na dalawang taon, hindi bababa sa dalawang daan at apatnapu't limang na labing walong anyos na sundalo ang namatay sa digmaan ni Putin. Malamang na mas marami pang mga kabataan ang namatay na hindi natuklasan ng B B C, kasama pa ang mas marami pang kasalukuyang nakikipaglaban habang tayo'y nagsasalita. Habang bumabagsak ang bansa dahil sa krisis sa paggawa mula sa digmaan sa Ukraine, unti-unting sinisira ni Putin ang kinabukasan ng Russia. Naging parang isang vampira na siya, na tila layunin ay sipsipin ang mismong buhay ng bansang sinasabi niyang pinakamamahal niya sa lahat. At hindi ito gumagana. Walang saysay kung ilang mga bagong graduate ang ipadala ni Putin sa militar ng Russia. Dahil sa bagal ng Russia, kahit mga kabataan ay di rin magiging malaking bagay. dalawampu porsyento lang ng Ukraine ang kontrolado ng Russia. May walumpu porsyento pa silang kailangang sakupin. At ayon sa datos noong Agosto labing walo, malabo nila itong makuha. At kung magawa man nila, si Putin ang sisira sa Russia. Hindi lalapit ang Russia sa pagsakop sa buong Ukraine kung nababawi ng kalaban ang mga lupang inaangkin ng Russia. Nabanggit natin kanina ang Pokrovsk sa video, na siya ring lugar ng pinakabagong kahihiyan ng Russia. Akala ng Russia ay nabasag na nila ang depensa, pero napalaya na ang Pokrovsk at natalo ang Russia dahil nawala na sa kanila ang lahat. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang video tungkol sa pinakabagong mga kaganapan sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.